Patay ang isang lalaking kabilang sa drug watch list ng Bongabon Police Station makaraang pagbabarili ng riding in tandem sa Barangay Santor. Kinilala ang biktimang si George Macalino E. Trinidad alias Jojit, kuwarenta y uno anyos, may asawa, residente ng naturang barangay. Ayon sa salaysay ng mga saksi na sina P J Parungaw at Hiro Katli, bandang alas diyes trenta ng gabi, habang nasa mamihan sila kasama ang biktima nang huminto ang isang motorsiklo kung saan nakasakay ang mga sospek at bigla na lamang niratrat ang biktima. Tinamaan sa iba't ibang parte ng katawan ang biktima na naging sanhi ng kanyang kagyat na kamatayan. Narecover ng SOCO sa bulsa ng biktima ang tatlong piraso ng plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, anim na basyo at tatlong balang hindi pa natutukoy na baril mula naman sa crime scene. Samantala, natagpuang hubot-hubad at duguan ang bangkay ng isang dalaga sa gilid ng palayan sa Sitio Putot, Barangay Concepcion East, bayan ng Zaragoza. Kinilala ng kanyang mga kamag-anak ang biktimang si Mary Ann Sanchez E. Valenciano, twenty-nine anyos, residente ng Barangay Concepcion West ng nasabing bayan. Base sa initial report ng Zaragoza Police Station, dakong alas nuwebe trenta ng umaga nang matuklasan ang, ng magsasakang si Edsel Esteban ang bangkay ng biktima malapit sa pahingahang kubo sa bukid. Lumabas sa medical legal examination na nagtamo ng sampung saksak sa kanyang likuran ang biktima. Dumako naman po tayo sa bayan ng San Leonardo. Sinampahan na ng kasong murder ang isang tricycle driver na itinuturong pumaslang sa manggagawang bukid na natagpuang patay sa gitna ng palayan sa barangay Tabuating, San Leonardo. Kamakailan ay formal ng kinasuhan ang suspect na si Reynaldo Daigdigan E. Rigonan, kuwarenta y kuwatro anyos, may asawa, tricycle driver, naninirahan sa nabanggit na lugar. Batay sa ulat ng SOCO, nagtamo ang biktima ng malubhang sugat sa ulo na posibleng naging sanhi ng kamatayan nito. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.